Ito, mga kabarya, nakakita ko ng 10 pesos, kung tawagin ito. Ayan oh. Yung kanyang 2 oh. Ay malapit na sa guhit. Pati po yung kanyang gilid dini oh. Nasa guhit na po at ang laki po ng clearance nito. Yan. Tingnan mo po oh. Kung error coins po yan oh. Ang 2006 oh. Ayun, malapit na po. Ari pong isa, hindi ang layo oh. Yan po ang layo oh. Yan. Yan po ang layo oh. Yan oh. Yan po oh. Yung pangalan niya. Republika ng Pilipinas. Oh, ayan po oh. Pilipinas. Yan po oh. Ang laki po ng kanyang clearance oh. Yan oh. Yan 2006 oh. Yun oh, yung kanyang 2006 oh. Malapit po sa guhit. Pati po yung Republic niya oh, pantay guhit na po, ayan. Yan, Republika ng Pilipinas, yung palayo. Hindi ko po alam kung ito'y error coins, eh kayo na po ang humusga. Ayan po, hindi katulad na rin isa oh. Kakalayo oh. Ayan po, Republika ng Pilipinas, ayan po, ang lalayo. Ari po, pugot na ang, ito po, timo, 2006 oh. Ang layo po. Ito po, oh, pugot na ang ano. Yun oh. Anto niya. Yan, anto oh. Error coins. 2006. Akin pong nahalongkat. Kung error po ito, paki-message na lang po. O paki-share na lang po sa aking vlog. Salamat po.